Wika ang Liwanag. Sa bawat salita, sa bawat himig, ang wika ng bayan, matimyas na tinig. Sa puso ng lahi, ito'y nagmumula, nagbibigay buhay, diwa'y sumisigla. Ang wikang ito, sagisag ng dangal, sa bawat Pilipino, kariktan ang taglay. Pinanday ng panahon, pinagtibay ng hirap, sa wikang mahal, bayan ay sumasagwan. Sa bawat letra, kasaysayan ay buhay. Sa bawat bigkas, kalayaan ay taglay. Wika ng bayan, sa iyo'y nagpupugay. Ang bawat nilalang, sa iyo'y umaakay. Taglay mo'y yaman ng aking kultura, sa iyo'y nagmumula ang diwang malaya. Sa bawat talumpati, sa bawat tula, ang wikang baya'y gabay ng madla. Kaya't sa bawat sulok ng ating bansa, wikang kayumanggi ating ipagdiwang. Sa pagsulong ng bayan, ikaw ang tanglaw. Wika ng bayan, ikaw ang aming ilaw.